Mga idol, dahil sa sobrang dami po ng halaman ko, tapon-tapon lang ng ano yan, ng pataba. Dami, yan, pataba, papaya, yan. Konti-konti lang para hindi sila malaga, ha. Yan, oh. Ano po yan, sili. Ito, papaya, sili, papaya, yan. Ganyan lang pag-agis, pag maulan naman eh. Papaya, papaya. Para tumaba, pati kangkong. Mapakan mo po, ano. Ay, ito mga, sandali, maano yan, tataba yan, mga sili nga yan. Sili, sili. Ito pa, sili, sili. Sili. Sili, sili. Yung papaya natin.
Ito.
Yan. Ah, dyan, baba, ganda, ano? Ayan. Konti-konti lang yan, konti lang.
Ito pa.
Ayan, oh, ganda. Konti lang yan, Rudy Boy. Mabilisan lang. Ah, tanim nyo nga ito mamaya, ano? Yan. Magtatanim tayo, ano? Oo, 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 yan. Tama, tama ka. Magaling si pare ko talaga. Oh, ito, anong tanim yan? Ang ganda ng papayang yan, ano? Ayan, oh. Mabilisan lang yan. Tsaka kami, ayan, may dala-dala kami ng ano, mamimitas po kami ng mga, doon walang papaya doon. Ganyan lang yan, oh. Nagkakakunti lang yan, pwede. Tignan niyo po pagka ano yan, ang ganda niya. Baka maapakan mo rin eh. Doon walang papaya rito. May talong pa pala rito. Ano dito? Puro sili. Ha? Sili, sili, yan. Ha? Ay, ito, ito, may puso rito. Ay, ito pare.
Ayun, oh. Dalawa.
Dalawa. Yan lang ang pag-abono. Ano, kalabasa, papaya. Ito, mga idol. Ah, dalawa. Oh, ito. Magsisisig ako. Ayan. Ang ganda.
Ayun, oh. Ayun pa.
Kayo dapat sisig na lang muna. May magmamanok kayo mamaya. Dalawa.
Ayun, oh.
Mabilisan lang. Mag-aabono kami. Nagpipitas kami, mga idol. Ganyan talaga pagka umaga. Dapat umagang kay ganda, magtrabaho para umasenso. Oh, yung mga nagtatrabaho, ano, kagaya nung nakita natin na <coughs> namimili ng itlog, Rudy. Para mapag-aral lang yung kanyang mga anak. Maganda yun. Ako, bilib ako sa taong ganun. Yung maaga pa lang, nagtatrabaho na. Iniisip na yung ano. <coughs> Kami, yung pagko-content ko, mga idol, ito, gaya nito, nakakapamitas na kami, nakakapag-abono pa kami, papataba. Taba. Yan, harvest na po yan, no? 6 na buwan na mahigit yung kay Jeffrey, ano?
Yan po.
Pero, ah? Asan?
Ama, sobra naman ang taas nitong pusong ito, pare. Ah, sobrang taas naman natin ng pusong. Ay, ito, may papaya na pala rito, Rudy.
Oo.
Ano, ganyan lang, oh.
Yun, oh.
Para hindi ka gaano, ano, mahirapan yun. Magka, yun, yung kalabasa. Papaya, ayan. Oh, sa ba ito, ano? Ah, senyorita.
Oo. Ayan, oh.
Ganda. Ah, maganda to.
Ayan, oh.
Galing ko, Rudy Boy, oh.
Nasaan na? Nawala.
Ha?
Nawala.
Ito.
Ay. <laughs>
Meron pa rito. Marami.
Ito.
Puso muna tayo ngayon, puso. Yun. Pare, mga idol, oh. Harvestin, ay, patuyuin mo na yung isda mo, ano? Dito nga.
Oo, umaga po, boss.
Dito ko nagkakape, ang dami natin kape doon.
Eh, walang kape doon.
Eh,
Punta ko doon eh, binigyan ako titik na
bili, kabibili, kadadala ko lang kanina.
ay,
Tsaka ano.
eh, walang kape kanina.
Ay, Jeffrey, konti na lang ang pits mo.
Binigyan ko ng titik na lima piso.
Order ka.
Ano na rin kaya, malaki na eh.
Ah, malaki na.
Oo.
Okay lang, harvestin na natin.
Oo, pa-schedule mo na po.
Ay, pinabono ko boy, ito, susunugin niya yan. Ito pala yung ano naman, boy. Meron kang susi. Ay, pala susi. Ay, ito pala, nandito, Rudy. Dali mo rito. Oh, yung kalamansi rito. Ayan, oh, ang dami.
Ayan, oh. Dami bunga.
Kalamansi. Dagdagan nyo. Ito, kuha tayong puso rito, tsaka saba. Ay, ang ganda ng papaya, oh.
Ayan, oh.
Ayan, ganda, ganda. Ay, sayang yung papaya natin, oh. Asan pa? Kunin mo yung ano, gigisa na lang natin, ano.
Ayan, oh.
Minamatay yan. Kung sana pinutol, okay lang. Yan, papaya, ang ganda.
Oo. Ayan, oh. Dami pa naman bunga.
Good morning, good morning. Idol, maglalaga kaming itlog at saka lutong toyo. Luluto namin toyo. Yan. Good morning, good morning. Sasamahan ko ng itlog ng itik.
Kakaragdagan tayo
Yan, itlog yan. Tignan niyo po yung itlog. Luluto tayong toyo at saka may kasamang atay balon-balunan at saka ulo ng manok. Ako mamaya magluluto ako ng ano, ng paha ng manok. Friday pa lang ngayon, ano? Buko.
Pwede. Pwede.
Ah, babies pa lang, tita. Sabi mo, ano, buntik na akong ano, puso sagin muna ako ngayon. Good morning. So, magluluto na tayong toyo, yan. Magandang mantika, yan. At saka maglagay tayong bawang sibuyas, luya. Yan. Maraming sibuyas, maraming bawang, maraming sibuyas. Good morning, good morning. Tayo ng toyo, mga idol, yan toyo. Galing Select Toyo. Yan. Mga idol, binigay sa atin yan. Toyo, suka. Kung mamaya na yung suka, unahin na natin ulo ng manok. Yan, ulo ng manok. Almusal pa lang po yan, mga idol. Almusal.
Ay, at saka, ay mamaya na yung atay balon-balunan muna. Yan, yung atay, tita, iniwalay mo, no? Eh, yung at ay yung balon-balunan, yung atay kasi madali lang maluto yan, tita. Yan po. Tapos maglalagay tayo ng suka. Suka. Pagka kasi naglagay tayo ng suka, dapat huwag nating hahaluan para hindi siya mag... Ay, ano, ang bango nila. Lego, no? <laughs> Sarap po yan, mga idol. Dala. Ayan, mga idol, oh, napaka, ano po dito. Yan, tignan nyo, pagka sinara, mga idol, hindi po siya malagsiwang dahil ang flat bar, yan po, flat bar. Yan po, tornilyo po. Ayan, mga idol, oh. Ayan po yung flat bar. Sige, boy, paka ano mo. Yan po, sakto-sakto lang. Tulak mo, tulak mo pa. Pakasagad mo para makita nila. Yan, oh. Yan, mga idol, oh. Wala po siyang ano, yan, oh. Naka-flat bar lang po yan. May tornilyo doon. Kahit na hindi mo tatanggalin po yung tornilyo yan, naka-flat bar yan. Yan. Ayan po. Sakto-sakto siya, mga idol. Yan. Yung pong mga gustong magpagawa ng ganito, yan, oh. Sara mo, Dek. Dek, sara mo. Dek, sara mo, Dek. Ayan po yan. Tignan niyo po. Ayan po. Lapat na lapat po. Ayan, oh. Ayan. Flat bar lang po na dalawa. Ayan ang ginawang tornilyo. Wala pong ano yan. Walang... Ayan, mga idol, mag-dry pack na po kami. Yan. Ayan. Ang bagay po ito, ano, papalitan dyan ito. Dry pack. Lagyan mo ng tubig. Tama na. Dry pack, mga idol. Mga dry pack ito. Dapat pinong-pino po ito. Yung wala siyang ano, wala siyang buli-buliga. Para hindi po mahirapan yung maso. Ako nagpapala ko pagka umaga, mga idol, dahil ano, pampalit ng tiyan. Best na maghawak ka ng mga agency na sa ano, ito po maganda. Sigurado, hindi ka tiyan mo nito. Dahil na matagal pong inaano to. Medyo matagal pong trabaho ng konti. Kasi tatanggalin ang mga buli-buliga. Yan. Kaya ganyan-ganyan. Para mo pinapalapalay.
Ako rin. Kutsilyo, para dito sa itlog natin. Sayang po yung ano ko, mga ostrich ko, ano po, hindi po na, ano, hindi na buo kasi nabibigyan daw na sobrang pagkain ni Mamboy eh, kaya hindi na fertile yung itlog. Sayang po, ang dami. Kinukuha pa po ng ano, yung ano, yung kasing mga papeles ko ng mga ano yun, nung nalubog doon sa San Luis, nalubog po yung ano ngayon, pinipilit po ako na palabasin na po yung mga papeles ng mga ostrich ko. Wala akong mailabas. Ngayon, ano po, mukhang i-desermain yung ostrich ko. Ang problema po kasi, viewing lang po yun eh. Hindi ko naman po pinaghahanap buhay. Eh, libre lang po yung ano, yung pagpunta doon sa akin, libre lang yung ano, yung viewing lang po ng mga bata. Sana medyo maawa naman yung ano, na huwag kukunin yung ostrich ko. Kasi may binili ko naman po yun, eh, hindi ko naman yun, ano. Problema, yung mga papeles na pinagbilang ko noon, nung nalubog po sa San Luis, na ano, nabasa, pati po mga lahat ng mga papeles namin noon, nabasa mga ito. Kaya, ano, nawala yung ano ko, mga papeles ko. Sana, kagaya no, yung ibang endanger, talagang pinakuha ko na, pinapiska ko na. Pakiusap ko sana sa mga nanunungkulan na for viewing lang po yung aking ano, mga alaga. Hindi ko po pinaghahanap buhay. Pinapakain ko yun, inaalagaan natin na maganda para lang ano, papaghugasan mo na sila ng paa, ay kamay. Peace sa akin.
Kain na, kain na. Kain na.
Wala tayong sandok. Tawagin niyo na para magdasal na tayo niyan. Ito, may itlog. Tingnan mo na marudi ba yun?
Ayan o.
May itlog, oh. Yan. May ano.
Yan kay Idol, oh.
Balon-balon na yun. Para sa akin yan, Rudy.
<laughs>
Ito, Rudy ba? Isang dali na ano eh. Ayan, oh. Itlog. Ayan, oh. May kasamang itlog, may kasamang ano, ha. Ulo. Ako gusto ko pala patatas. Ito, patatas. Maganda pagka iwan ng patatas ni Tita, parang paminudo. Ayan, oh. Ayan, may ulo. May balon-balunan.
Yung itlog. Yun, no?
Huwag kayo magmamadali, ano, pagkatapos niyan, ang dami nyo lang titira. Ayan ang almusal natin, ha? Almusal pa lang yan. Nababas tayo sa almusal. Pagka damo daw ang kinakain natin, eh. Sa'yo, napakasustansya.
Mas masustansya pa nga yan.
Maghugas muna tayo. Ay, maghugas ka muna. Tsaka magdasal muna tayo.
Ito, lupisa. Eh, ano daw itlog, mga idol? Itlog ng lupisa. Yan. Kinukuha mo naman to, Rudy. Umiikot yung ano.
Oo, eh. Itlog ng pugo yan.
Itlog na pugo yan. Eh. Alam nyo, yung, di ba yung American, ano, black noon? Nung bumili siya ng ano, itlog daw niya. Kaso yan, hindi po na,
Kanin tayo.
ayan. Oh, maubos mo yung tinabi mo. At maubos kaya yung tinabi niyang kanin. Maubos siguro, ano?
Ah, ubos yan.
Malaka, mapagod magtrabaho to eh. Mga titol.
Ika.
Oh, huwag kayo mag-away. Pag dadasal lang, nag-aaway.
Para matuto ka magdasal.
Oo nga. O, nasa yung kutsilyo. Ito, iwayin natin ito. Maluwang pa doon, Tantano, ba't dumidikit ka dyan?
Yan ito.
Ito. Sandali lang, sandali lang.
Ah, dadasal.
Tama eh. Eh, nagagawa na kaagad eh.
Dadasal muna.
Magdadasal muna. Ayan, bigyan mo ta, bigyan mo. Tsaka kanin, yung kanin. Yung kanin, oh. Yan oh. Tignan nyo naman ito. Napakasarap. Oh, ang ganda, no?
Hmm.
Ganda, oh.
Ayan.
Hindi buko yan. Itlog yan eh. Dito na ako banda. Eh, ilahin ko na lang dito yung saging.
Ah, dasal muna bago yung...
Magdasal muna tayo.
Dasal, dasal, dasal.
Mabatang ito.
Salamat muna.
Salamat muna tayo. Oh, game. Game, oh, game.
Espiritu Santo. Lord, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagbibigay ng biyaya sa amin sa araw-araw. Naway gabayan niyo po kami ngayong maghapon. Amen.
Salamat po.
Sir po naman ito sir. Ang sabaw.
Ah, kaya pag-iwan mo ng kasal.
Kain na po tayo.
Eh, taka rin na. Kain na po yan. Ay, wala pala kami sabaw dito.
Sir po naman, sir. Sabaw ko naman.
Ay, itlog, oh.
Kain.
Itlog, itlog. Oh. Itlog, oh. Yung itlog, huwag niyo muna pitisin yung isang malaking itlog.
Ayan.
Eh, ano natin kay Rudy mamaya.
Sir po naman sabaw, sir.
Oh, ito. Ay, gamot yan. Tandaan niya, gamot yan. Napakagandang gamot yan.
Sir po naman, sir.
Okay mo na muna, por.
Ganyan kaya ko.
Ay, ano, baka mahaba na. Hanggang 6 minutes ka lang, ano.
Boss, ito.
Ay, salamat. Kini na ka, kini na.
Black American.
Yung Black American na nung bumili, ganyan, no. Tandaan. Ayan na, na. Kain na po kanyo, eh. Kayo, hindi kayo.
Walang imik.
Hindi mo lang sa baba.
Kain na po tayo.
Ginawa sinigang yung sabaw.
Pwede yung ulam ko. Ay niya, sabaw.
Bigyan mo ng konti, sabaw. Kain na po yun, no. Masarap. Konti, no. Madami luya yan, masarap yun. Ako nagluto niyan. Kaya nagre-reklamo si Ryan pag si tita nagluluto eh.
Hello.
Ay, si Tantan pala. No? Kain na po, ano.
Ano tayo mga idol?
Abot-abot tayo, ang daming ulam, ha.
Ito. Oh, sarap nito. Penoy. Sarap niya. Sarap. Ano yan? Ay, ba't wala silang kanin doon? Wala nang kanin.
Meron, marami.
Ito, ang dami nito. Nakabandi rito. Dali mo nga bandara, no eh. Maliit lang ito. Maliit lang ito. Abot-abot nyo doon. Oh, abot, abot.
Pwede, pwede na mo.
Ito yung kape ko. Sarap ng almusal, ano? Uy, kainin nyo to, masustansya to, maano to, ang tawag doon, yung may ginagamot yan. Yung ano. So,
Kami ako rin. Kami ako malinis.
Good morning, mga ka-idol.
Ayan po, nasa tabi po kami ng... Ah, kain na, kain na. Eh, huwag mo muna kukunin. Baka, ano, bumbero. Tingnan mo yung ano, yung ilog, oh.
Yan po yung ano, ilog.
Eh, po, maano kayo?
Restriction.
Ang sarap nito.
Inindilongan niya, eh, papaya.
Hindi. Itlog yan, ito. Ah, abot-abot kayo. Abot yung itlog, oh. Kainin niyo yan. Tikman niya, mas masarap pa sa itlog ng itik. Sarap niya, no? Kain na po tayo, mga idol.
Yung Black America na bumili yan.
Oo.
Black, ano, anti-cancer.
Yung may ginagamot daw. Kain na po. Good morning, good morning. Kain ka na, Rudy.